Meron lang pin. Or dible meron ka.
Swak na swak yung ano mo, tip mo, mare.
Mga fordible daw.
Forgiveness.
Dalawa, tita.
Maliit, malaki.
Mm, kung may malaki. Malaki din. Na lang.
Ah, malaki, malaki, maliliit lang.
Kahit na okay lang.
Mga pins, pwede.
Para lang mag-ano yung...
Ate Maricel.
Sige, kahit mga mga sa north sila ni Ron.
Ayan na, Mare. Ang ganda ng bahay ni Mare.
Ginamit naman pala ni, ni ate yung mga pins. Yan, yan, hanapin mo yung mga karayom mo. Ano.
Ano, tita? Kailangan ko ngayon.
Ginamit ni ate, ewan ko kung binalik.
Kumuha lang po.
Rix, pwede ka mag-help.
Grabe.
Ito lang.
Spin.
Baka makakuha ko ng ballpen.
Yan, pili na lang. Ah, ere pa, oh, karayom mo.
Wala.
Pa, isa ito pa isa.
Ah, ito pa.
Espineta.
Mm, aspin ito to, aspin.
Ah.
Good luck. Sorry. Sorry, ate.
Palagi ka na, eh.
Ano ba ba ito niya?
Ah, kasi meron din ano yun, parang bago tayo ng ganyan.
Mm.
Parang yung kala nanay pag binoboto na tapos no?
Mm. Mm. Yan, talaga ng nanay tatay.
Ano yung sabi niya? Sige, sige.
Ay, ganyan. Tapos, oh, Mare, pasok ka. Tapos sabihin mo, ah, uy, Mare, ang ganda-ganda na ng bahay mo, ah. Talagang in na in ka na. Tapos ikaw naman, oo nga, Mare, thank you, ah. Dahil sa'yo, naging in ako ngayong two thousand eight. Tapos, Happy New Year! Yung Happy New Year niyo ulit. Tapos parang masaya-masaya.
Ano
Ganun lang.
Oh, ulitin mo, ulitin mo.
Okay? Sige, rehearse, rehearse. Mag-rehearse tayo.
Sige nga.
Ganun lang.
Papasok ka kunyari. Oh, sige.
Excuse me.
Ah, Mare, ano ba, kamusta? Ah, Mare, halika, pasok ka.
Ah, tapos, tapos, ah, Mare, ang ganda-ganda ng bahay mo ngayon ah.
Oh, pasok ka daw.
In, in ka, in, in na lang ngayon ang, ang bahay mo, gano'n.
Bahay mo.
Ay, naku, Mare, thank you very much. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako in ng two thousand eight. Ah, pwede ba yan?
Happy New Year!
Kali, uh, happy
Apo, tapos, Happy New Year! Happy New Year!
Happy New Year! <laughs>
Yan, ganyan, ganyan.
Sa kamo yung ano. Now.
Happy New Year, Mare. The best of best.
Hindi na
Ganyan, ganyan.
Mm.
Ganyan, ganyan.
Dalian mo ko, walang balak ko. Sasabihin mo ko. Ano kang sa akin? Ay, sorry. Ayan. Pangatlo yan.
Mapapagod ka te ah.
Isa na lang, isa na lang.
Ba't si Moy, ikaw na tapos?
Mm, malaki na lang. Isa, may isa pa. Nasaan na?
Huwag naman. Hindi si Mark ang cameraman. Hindi si Roy. Wala nga si Tia. Okay.
Ako? Ay, kasi nasa ng pasok ko ganun mata. Yung malaki mata.
Kaya kagabi, mataba.
Kasi
Iba yung mataba na mag
Ang pa kailangan ng detalye ko?
Sasakit ang tiyan mo sa kanya, hanggang umaga.
Nasolohan mo naman lahat, di ba? Yung kurtina, yung um, uh, wood, rattan, or
Parang anything,
Anything goes. Um, it depends on the style of the, the owner. If he, she wants um, Asian contemporary, classical look, or the simple Italian modern design. So as long as it's very practical and it's, it fits the style of the house, then it's good.
yung lighting.
Hi!
Hello. Hello. Ah, thank you. Ay, siya muna ba? Oo. <laughs> Mali na.
Sama po.
Ikaw
Ah, ah.
Parang masyado ata stiff eh.
magsasalita.
Parang, hi, Tita!
Eh, sasabihin mo, ano,
Hi, Tita.
Wow. Anong masasabi mo sa ginawa ko?
Mm.
Yan. Para sasagot ako sa'yo.
Oo, diretsuhin mo na. Tita, ano masasabi? Hi, tita, ano masasabi mo sa makeover namin?
Pagpasok pa lang, wag na.
Sa makeover mo. <laughs> Oo nga, tama, ganun ba yun?
Ah.
Tita, tita, kunyari pag pumasok ka parang gulat na ang ganda ng bahay.
Gulat ha, gulat. Parang hindi niyo pa nakikita.
Kunyari, hindi niyo pa nakikita. First time niyo makita.
Tapos ako lighting.
Pinaarte na.
Ah, po. Okay, stand by. Okay. Pasok.
Hi, Tita!
Hello!
<laughs> Ano din po masasabi niyo sa makeover namin?
Wow! Wow, ang ganda! Parang hindi ako makapaniwalang ganito na ngayon yung living room ko, no?
Gandang bahay.
Okay na, wala akong sabihin eh.
Thank you, Miss Monica.
Mare, ang ganda-ganda ng bahay mo.
Yes. Wow, thank you sa referral mo, no?
Wow, ang ganda-ganda.
Kundi dahil sa'yo, edi hindi in ang aking bahay sa two thousand eight.
Ina-ina mga ano mo, ang bahay mo ngayon. Ang ganda ng tela.
Mm, siyempre.
Ganda ng kortina mo.
Salamat sa iyong referral. <laughs> Okay, Miss Monica.
Thank you din po.
Thank you rin.
Happy New Year, Mars.
Happy New Year. Thank you.
Thank you for...
Ano?
Um, thank you talaga sa maganda mong makeover sa aking living room. Thank you very much.
You're welcome po.
Okay, thanks.
Okay. Sino? Si...
Si Tita
Siya, siya, ano siya? Ano may kailangan ka kay ma'am?
Yung nag-hi tita lang siya, diba? Ay, hindi. Yung tinanong niya ng kung anong masasabi.
Tita, anong masasabi mo dun sa makeover namin?
Nay. Dito po kayo. Okay.
Uulitin lang.
Apo, kailangan ko lang po ng close-up, close-up.
Pero kay tita ka lang nakatingin.
O, sa kanya lang po nakatingin.
Kay Tita po.
Sa akin naman kayo.
Okay?
Oh, sa, si siya.
Yung question mo lang na
Dito kayo.
Ano lang para di
Sa kanya po nakatingin.
anong mo anong masasabi niya dun sa makeover namin?
kita pipick up?
Okay?
Okay, tapos pag sinabi niya yung comment niya, sabihin ko.
Ganun ano lang. Wala na, ulitin mo lang yung question mo. Pero kay, kay tita ka nakatingin. Ano yung masasabi mo?
Pipick up lang po tayo.
Hmm.
Solo-solo.
Okay, stand by. Boom, shadow.
Tita, ano masasabi niyo sa makeover namin? Okay.
Okay, uh, okay, si...
Yan lang yun.
Mare, ang ganda-ganda na ng bahay mo ngayon ah. Ang kurtina mo, ang ganda. Ina-ina ang bahay mo ngayon ah. Mare.
Stand by, quiet. Action.
Mare, ang ganda-ganda ng bahay mo ngayon ah. Pati tela ng kurtina mo, ina-ina. Ang bahay mo ngayon, ina-ina ngayon. Ha, Mare? <laughs> Wala na.
<laughs> Ala na daw. Siya kumakat sa sarili niya.
Okay na. Happy New Year.
Asa dito kita kita ilado.
Yung Happy New Year daw. Tita, di ba ano tita yung sagot mo sa kanya?
Kita kita ilado.
Sumagot ka
Kailan ko.
Oo nga, tita. Salamat sa repair, ah, sa Mare,
kay tita.
Oo.
Two shot.
salamat.
Yung living room niya.
Ako'y nagagalak at maganda ang living room ko ngayon for two thousand eight. At oh, siyempre, nagagalak ako dahil maganda na yung living room ko ngayon.
Kuya.
Medyo presentable.
Ha?